Ang may bahay namang si Arlene, hindi niya tunay na pangalan, nitong Marso lang nagsimulang maglaro ng scatter.
Tumaya po ako ng one hundred, tapos nanalo po ako ng two K.
Pero dahil nasilaw daw sa laki ng pwedeng mapanalunan, nilakihan niya ang sumunod niyang mga taya.
Ginawa ko pong five hundred, baka mas malaki po yung panalo. Naipatalo ko. Nakautang po ako ng ano, limang libo. Naipatalo ko din. Yung budget nga namin, doon na pupunta. Pambiling ulam, kinakash in ko rin. Imbis po may panghanda po yung anak ko sa birthday niya nung na hindi na po nahandaan dahil po yun, yung pera nagastos din sa pagsusugal.
Dahil sa sunod-sunod na talo, naging mainitin daw ang kanyang ulo.
Balisa po siya eh, tapos nagagalit agad siya.
Ilan sa ipinansugal niya, ipinangutang pa niya hanggang isang araw.
May mga tumatawag sa akin na naniningil ng utang. Sinabi ko sa kanya, sabi niya meron daw. Sabi ko, saan mo ginamit?
Nagsinungaling po ako.
Sabi niya po kasi sa akin, nag-invest daw siya sa online.
Yung asawa ko po yung nagbayad.
Pero dahil desperado raw siyang mabawi ang mga naipatalo sa scatter,
Nagsabi po ko sa asawa ko na hingi sana ako ng yung puhunan po, magtitinda-tinda. Binigyan niya po ako ng pera na twenty K.
Ano yan?
pero ang mga kasinungalingan ni Arlene, nabuko ni Mister.
Ano to?
Nagalit po ako eh. Ayoko siya makita. Hindi ko siya kinakausap. Ang hirap kumita ng pera eh. Tapos si susugal na lang.
Alang-alang sa kanilang anak na naig pa rin kay Jerry, hindi niya tunay na pangalan, ang pagpapatawad.
Na-realize ko rin sir, baka magbago siya. Tsaka mahal, mahal ko rin po talaga eh.
Pero si Arlene, hindi pa rin tumigil. Sunod na nangutang sa kanilang mga kamag-anak para meron pa rin siyang maipang-scatter.
Isip ko pag nanalo po ako, makakatulong ako sa gastusin.
At sa pagkakataong ito, ang kanyang naipatalo.
seventy thousand po.
Galit na galit po ako sa kanya eh. Hindi mo pwedeng galawin yung pera ng bata yan eh. Sinagad ko na lang po yung savings namin na natitira para pambayad dun sa mga inutangan niya ulit.
Sarili ko na lang iniisip ko, hindi ko na sila inisip. Parang naging addiction na po, na hindi ko na siya makontrol.
Ako nga, hindi nagsusugal eh. Sabi ko sa kanya, tapos ikaw nasa bahay ka lang, susugal ka. Hindi mo nakikita yung sakripisyo ko. Kahit na day off ko, pumapasok ako para malaking sahod namin eh. Tapos isusugal mo lang. Hindi ko naman pinangarap talaga na mag-aasawa ng nagsusugal.
Pinagsisihan ko po yung nagsinungaling ako, nasayang yung pera, ang hirap-hirap kitain. Yung sinugal ko lang.
Nagsorry po siya. Sabi niya, hindi niya na uulitin ulit. Magbabago na daw siya.
Mapapatawad pa kaya ni Jerry ang misis niyang adik sa scatter?
Pag inulit mo pa talaga, ihiwalay na kita, hindi na kita babalikan. Kahit may mga anak tayo.
Meron kasing tinatawag na gambler's fallacy, wherein na kapag nagpusta ka, sabihin natin talo ka sa pusta, iniisip mo na ay, dahil natalo na ako, susunod na pusta ko, mananalo na ako. So, pupusta ka uli. Sasabihin, biglang natalo uli. So, gagawin mo ulit, una sa lahat, kailangan silang ilayo dun sa mga kung saan sila addict. So, kapag hindi mo kayang kontrolin na ang pagpupusta, kung hindi makuha sa simpleng counseling, usually therapy talaga sila. Ilalagay sila sa isang rehab center para maagapan yung kanilang addiction.
Para mabayaran ang mga utang, nagtatrabaho ngayon si Arlene bilang service crew.
Nagbabago naman po siya. Hindi na siya madaling nagagalit, bumabawi-bawi na po kami.
Nagpapasalamat ako sa kanya kasi kahit ganito ko, hindi niya po ako iniwan agad. Hindi po niya ako sinukuan.
Definitely, no, walang nananalo at yumayaman sa pagsusugal. Kasi una, pag nanalo ka sa sugal, gugustuhin mo ulit sumugal. Easy money na tinatawag. Pangalawa, kapag natalo ka naman, gugustuhin mong bumawi at gagawin mo ang lahat ng paraan para manalo ulit. Mag-invest sa mga mature na paraan. Kung meron namang sapat na pera, no, maaari na lamang mag-save at magtabi dun sa mga bagay na importante.
Kasi sabi sa Biblia, ang nagsabi nung huwag kang papatay, yun din ang nagsabi na huwag kang mangangalunya. Ang ibig lang sabihin, pagka gusto mong maging kalugod-lugod sa Diyos, sundin mo yung sinabi niya sa buo, buo. Basahin natin ang dos Gis ng Santiago, kapatid na Daniel.
Sapagkat ang sinumang gumaganap ng buong kautusan at gayon may tumitisod sa isa, ay nagiging makasalanan sa lahat.
Yun. Ang sino mang gumaganap, sino man, kahit sino, kahit ako, kahit sino pa, gumaganap ako ng buong kautusan, eh tinitisod ko naman yung isa, ayaw kong tanggapin yung isa, eh nagiging makasalanan ka sa lahat, ang sabi ng mga apostol. Kaya ang kailangan sa atin, matupad natin buo yung kalooban ng Diyos. Walang labis, walang kulang, walang dagdag, walang bawas. Nasa tres yan ng Santiago, kapatid na Daniel. Sa Kapitulo tres at versikulo dos ng Santiago.
Sapagkat sa maraming mga bagay, tayong lahat ay nangatitisod. Kung ang sino man ay hindi natitisod sa salita, ay isang taong sakdal ang gayon, may kaya rin namang makapigil ng buong katawan.
Ang salita ng Diyos hindi dapat kinatitisuran yun ng tao eh. Dapat ang salita ng Diyos tinatanggap, hindi tinitisod. Na para bang, parang meron kang salita ng Diyos na hindi mo matanggap, no? Ang mga Kristiyano po, kapatid, nagsilbing halimbawa na para tularan natin sa ating panahon. Wala pong Kristiyano sugarol.
Walang nakarecord sa Biblia na Kristiyano sumunod kay Kristo na sugarol. Meron pong nakasulat sa Biblia na Kristiyano manggagawa ng tolda. Kagaya ni Pablo, si Prisca, si Aquila, ang hanap buhay nila manggagawa ng tolda. Merong mga Kristiyano noong araw na mga magbubukid. Merong mga Kristiyano, ang kanilang profesyon nasulat sa Biblia, kagaya ni Lucas, doktor si Lucas. Wala kang mababasa sa Biblia ang nakarecord na sila ay nagsugal. Sino mang Kristiyano nung una. Ngayon, ganito lang naman kasi yon. Kung tayo ay mayroong ganap na pananampalataya sa Diyos, kung ang obserbasyon nyo, ang sugal ay hindi nakakasama, kalayaan nyo po yun. Pero ako, personally, eh, ang obserbasyon ko, wala akong nakitang mabuti sa sugal eh. Wala akong nakitang mabuti sa sugal. We are all entitled to our own opinion. Pero, sa aking opinion, wala akong nakitang mabuti sa sugal. Napakarami kong alam na pamilya na ang mga padre di pamilya ay nalungi sa sugal na ang pamilya napabayaan. May kilala ako sa Guagua eh. Napakasugarol. Yung pamilya napabayaan. Sa Pasay, napakarami. Yung mga tiyuhin ko nga mismo, hindi na tayo lalayo eh. Napabayaan ng pamilya. Hanggang ngayon, gumagapang sa hirap ang mga anak. Mga pinsang buo ko, ano? Dahil ang mga magulang naging sugarol. Kaya kung sa inyo, paniniwala nyo, nakakabuti para sa inyo yung sugal, eh, napakabihira po nung ganun, kapatid. Ang mas marami ang napapasama dahil sa sugal. Kung kukuha tayo ng, ng statistics, nasa ano po yan, nasa internet yan eh. At nasa mga ulat yan ng survey. Ang mga taong nalulung sa sugal, kuminsan natututong magnakaw, natututong mandaya sa pamilya, natututong mandaya sa propesyon dahil sa sugal. Kaya hindi nyo po masasabi generally na mabuti ang sugal. Generally, sa karanasan, sa survey, at sa iba't ibang impormasyon na ngayon ay makikita natin, ang sugal ay nakasasama.